Tingnan nyo guys, oh. Ang laki ng alimango guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki guys ah. Oh, pinu kinukuha ni kuya oh. Laki pa sa kamay yung katawan. Tsaka yung kagat niya guys. Ganito kalaki. Kagat ng alimango.
Kamay mo, kamay mo. Ang kamay mo, Joy. Ingatan mo.
Malaki talaga oh.
Ayan na.
Ilang kilo yan?
Malaki.
Ilang kilo yung lahat siguro.
Mahirap kasi, mabaliktad kasi siya.
Malaki talaga.
Mabaliktad.
Nak, kung sa akin yan, takot ako niyan.
Ah, mabaliktad yan.
Super laki talaga guys oh. Tingnan nyo. Saan kaya tong maraming alimango ganito kalaki? Yung iba lang nga, ganito lang kalaki.
Grabe laki no.
Hmm? O, tag isang kamay.
Ayan na. Ang pinakalaki.
Yan oh, grabing laki na talaga oh.
Monster.
Ang bigat yata yan. Sa dalawang kamay.
Kanina yung ano kanina no, yung mataas pa yung tubig no.
Binubuhat ni kuya sa dalawang kamay.
Kanina eh, naramdaman ko nga kanina. Laki.
Malaki pang katawan.
Yung kamay mo ha.
Yung ano niya, likuran ng alimango.
Grabe ng tao talaga oh.
Malaki talaga. Super malaki talaga ang ano guys.
Parang isang metro yung haba. Isang metro yung haba, Joy.
Sarap talaga yan basta ano.
Ano natin?
Ganyan talaga oh. Super laki.
Yan, pwede na. Gataan natin yan. Hanap-hanap tayo. Baka meron pa dyan. Hmm. Dalhin mo doon, Joy. Dalhin mo doon.
Makita ko yan sa ano, binibinta.
Oh, grabe yung, Joy, yung, yung ano ba? Halos isang palad yung ano?
Siguro, bibilhin ko na yan.
Isang palad yung
Kahit mag five hundred ang kilo niyan, bibilhin ko yan.
Ha?
Ganyan kalaki.
Isang kilo. Oo. Isang kilo yan.
Pero ganyan lang kaliit, hindi ako bibili.
Gaya nung nahuli ko nung, ano, nung nakaraang buwan. Lumalabas talaga sila pag ano, pag ganitong panahon, yung season ba?
Kasi liit lang. Yan kalaki oh. Isang tao, hindi maubos yan.
Eh, talian mo muna yan. Baka
Sa kagat lang. Kagat ng alimango, isang tao.
sa unahan, sa, sa ano?
Kasya na yan.
Taas.
Pero buong katawan at sa kagat niya, hindi kaubos ng dalawang, kahit dalawang tao pa. Malaki talaga. Super malaki.
Okay. Wow!
Hmm? Tingnan nyo. Bigat-bigat talaga yan. Ilang kilo ata lahat yan.
Ingat ha, baka ano ha, babaliktad ha. Babaliktad yan.
Kwentahin natin.
Kung tali.
Puntahin natin.
Tulungan na kita, Joy. Tali.
O,